Kumakanta yung ano, kumakanta yung cook namin. Kakanta siya ng Tagalog ko, no? Hindi naman marunong Tagalog yan. Wala. <laughs> Kumakanta siya ng Tagalog. Silipin natin. Hihinto kasi yan siya pag ano. Hihinto yan siya pag kita niya ako nag-video ako. Naturuan ni Lanlan. Silipin natin.
Aguilar. Freddy Aguilar.
Hindi niya alam. Pataka. Pataka na kanta. Hindi niya alam nag-video ako sa kanya.
Biglang nabago. Biglang nagbago.
Ang panahon na sinuway mo, di mo man lang pinasaktan ang kanilang ginawawa para sa iyo.
Ginawawa. Ginawa. Ginagawa.
Pagkat ang nais mo, masunog ang layaw mo, di mo sila pa pinapansin. Like this.
Mahirap ba talaga? <laughs> Ha? Mahirap talaga? Eh, kaya mo yan.
Mga araw at ang <laughs> nila naligaw, ikaw ay nalulong sa masamang bisyo.
<laughs>
Mana dia punya lagu ini?
Overlooking. Ano ginagawa mo? Ano yan? Hanapbuhay? Pera yan. Sinislice mo yung pera. Ilan yan?
2, 4, 14.
Doon, doon. 14 lang? Dagdagan mo. Dagdagan mo yan. Kulang yan. Ubos lagi kahit ano kadami yung mangga natin, ubos lagi.
20. Oh, 6.
Anong feeling mo na nagtatrabaho ka dito? What do you feel you working with us?
I said.
Said what? Yes or no?
Yes. I very, very work hard.
Work hard for? Because?
For give money,
you find money for your Wife and your baby.
for my family. Wife, yeah.
Itu perempuan na.
Perempuan. Perempuan?
Untuk dia punya isteri, bini.
Perempuan.
Girl lah.
Girl, girl.
Girl, baby girl.
Baby girl, yeah. Not perempuan.
What perempuan?
Perempuan, woman.
Do you happy? Do you feel happy you working with us?
Yes.
Ah? <laughs>
Interview.
Happy dia tiada order banyak ini hari. <laughs> Dia boleh relax.
You want to order?
Oh, ya, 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 ya.
Nah, nah, nah.
Nah, nah.
Oo, duwa na siya order karong adlaw.